Paminaw sa ba, paminaw sa, nako istorya nyo. Paminaw sa, ingon ko paminaw sa kanako istorya. Ha? Wa pa ko kasugod istorya di na ka maminaw. Sige ra kag tanaw-tanaw di ngano si magtanaw-tanaw. Ha? Ingon ko paminaw kay nako istorya, pero wa pa ko kasugod istorya di ka maminaw. Hmm? Nganong magsigag tabi? Tanawa sa, tanawa sa ba? Tanaw sa. Nganong tanaw sa ba? Ingon ko paminaw. Ha? Paminaw kay nako istorya pero wa pa ko kasugod istorya di ka maminaw, di ka maminaw, di ka paminaw. Ingon ko paminaw sa nganong di ka maminaw na ako'y istorya. Wa pa kay ko kasugod istorya di na ka maminaw. Ha, di na ka maminaw. I-scroll na ron. I-scroll na ron. Nganong di ka maminaw? Wa pa ko ka istorya ha, di ka maminaw. Hmm? Imbis magsugod na kog istorya pero wa pa ko ka istorya di ka maminaw. Nagsige kag tabi diha, sige kag tabi. Ikaw tanaw-tanaw man ka. Hmm? Nganong tanaw-tanaw ka? Hmm? I-scroll na ron. Sulay scroll, sulay. Di ka maminaw. Wa pa ikaw ka istorya di ka maminaw, di ka kasabot, di ka kasabot, ha? Wa pa ko kasugod istorya, di na ka maminaw. Imo pa dayon nang i-scroll pa na nimo dayon, i-scroll pa na dayon, ha? Wa pa ko kahuman sa akong istorya, wa kay buot, ha? Wa pa ko ka istorya, imo na dayon nang i-scroll, imo na dayon nang i-scroll. Wa pa ko ka istorya, wa pa ko kasugod, dingon ko paminaw kay nakoy istorya nimo. Pero wa pa ko kasugod, imo nang gi-scroll, di ka maminaw. Ikaw ha, ikaw, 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 di ka maminaw, di ka maminaw. Nganong di ka maminaw istoryahan ha? Sige kag tabi da, sige kag tabi. Nagtan-aw ka or wala? Nagtan-aw ka wala? Tanawa, tanawa. Oh, di ba? Nagsige kag tabi, nganong di ka maminaw? Nganong sige kag tabi da ha? Paminaw ba? Paminaw, paminaw. Nganong di ka maminaw ha? Wa pa ko kasugod sa akong istorya, nagtabi na ka diha, sige kag tabi sa imong tapad. Ha? Unya i-scroll pa dayon, eh? Kabalo kang ning agi na na, ning agi kasi imong wall pero imo day nang i-scroll nganong ingon ana ka? Ha? Wa pa ko ka istorya, di ka maminaw, di ka maminaw, hmm? Di ka maminaw, ayaw kog palaguta, ayaw kog palaguta, ayaw kog palaguta. Wa pa ko kasugod istorya, di ka maminaw, paminaw, sa paminaw, sa paminaw ba paminaw.